Ang nakaraan. Mabigat man sa kalooban ni Pakang ang kanyang ginawang desisyon, ay mas ninais nito ang maging ligtas at mag-isip ng iba pang paraan para sa paghahanda sa kanyang natatanging misyon at sa kanilang pagbabalik sa may kuweba. Labis na ikinalungkot ni Pakang ang balita ayon sa matandang balbal, sapagkat wala nang natatangi pang ibang paraan dahil kanya na itong hinayaan. Wala na. Wala na.
Charot! <laughs> Ito naman, kung malungkot eh, alam mo, barado lang yung ilong ng kulangot. <laughs> Relax. Bueno, eto. Pakang, makinig kang mabuti.
At ika ng matandang balbal, ang isang sangkap na mainam nilang gagamitin ay matutunghayan sa may huling himlayan.
Diyos mio naman! Ano yan? Mag-a-addict na naman tayo dun sa may amoy ng nabubulok na laman. Ninang Baldo naman eh. Aswang ako dito. Di ako nag-a-apply maging kamag-anak nyo. Naman eh.
Subalit, natigilan lamang si Pakang nang ipaliwanag ng matandang balbal ang lahat. Dahil sa susunod na episode ay isa na namang.
Hindi! Manahimik ka. Susulitin ko yung labas ko na to, no? Matapos nyo akong pasinghutin ng amoy imbornal. Tapos patatagalin pa? Go mo na yan, Gora!
Pero Pakang,
Hindi! Gora na nga! Wa na madaming kuda! Go!
sapagkat ayon sa matandang balbal, ang isa pang natatanging sangkap na kanilang kailangan ay ang kung tawagin ay ang tuway. Ito ang maliit na piraso ng buto sa ating tuhod. Pinaniniwalaan na ang butong ito ay nagtataglay ng natatanging kapangyarihan. Ito daw ang sumisimbolo sa tibay, tatag at lakas ng isang tao noong siya ay nabubuhay pa. Kung kaya ay paborito din itong kunin ng mga manggagamot at mga antingero para sa kanilang karagdagang suporta ng angking galing.
At hindi lamang sila, kundi pati na din ang mga uring tulad nila Pakang, mga mangkukulam at mambabarang. Naikapa ng matandang balbal, isang mabisang sangkap ang pinulbos na tuway para sa kanilang hinahandang makapangyarihang sangkap ng paghahanda upang mas tumaas pa ang kanyang bisa, pati na ang antas. Kung kaya,
Bumalik ka na lang bukas.
Ah? Bakit di pa ngayon? 3:00 pa lang ng madaling araw, oh. Go na go pa ako. Ninang naman eh. Kita mo, oh. Putok na putok pa yung blush on ko. Pwede pa ngang ipangrampa sa may EDSA to eh. Bakit bukas pa?
Che, huwag kang makulit. Baka ika'y mapalo sa puwet. May lakad pa kami ng aking pamangkin. Aba, minsan na nga lang kami mag-family bonding eh.
Nge. Hindi ba talaga kayo nagkakasawaan sa mga itsura nyo at amoy nyong yan, Ninang? Eh di, sige. Alam ko na yung bonding nyo na yan eh. Kaya bukas na bukas din, sisimulan ko na maging aswang na vegetarian. O siya, babush, Ninang Baldo, este. Oo nga pala. <laughs> Ninang Valerie.
Che, purutin ko kilay mo eh.
Napakaarte. <laughs> O siya, ingat kayo ha.
Kinabukasan, heto muli si Pakang. Nakasabit ito sa may madilim na sulok ng lumang simbahan. Mainam ang panahon na ito dahil maririnig ang mga pagkulog at pagbuhos ng ulan. Dama niya ang kapayapaan, katahimikan sa may loob ng lumang dalanginan. Subalit, napadilat si Pakang dahil may naririnig itong kalampagan na nasundan pa ng ilang mga pag-ingay. Na dito ay napadilat at napaisip na si Pakang.
Teka, nung nakaraan pa to eh, kala ko kinikeme lang ako nito ni narrator eh. Kaso, parang may something talaga eh. Ah, teka. Wait, wait.
Maingat itong kumapit at gumapang sa may pader saka tinungo ang pinagmumulan ng kakaibang ingay. Ngunit sa unang pagsilip pa lamang ni Pakang ay bigla itong muling bumalik sa kanyang pagkukubli dahil may tao. May kung sino man ang nakapasok sa kanyang pinamumugaran. Napakapit si Pakang sa may santo. Napadasal.
Oh, Diyos ko! Kaya nga ako dito sa inyo tumatambay eh. Kasi, para ligtas at hindi sa kung saan-saan. Tulad ng sakali eh. Diba? Eh, paano na lang kung maghahasa ako doon na walang kalaban-laban. Tapos.
Pakang, huwag kang asumera. Yung biceps mo, halos kasing laki ng braso ng kapre.
Ay, napaka naman ito ni narrator. Pangpitit lang kaya yung arms and shoulders ko. Pang cute size ba?
Sus, huwag kami Pakang. Iba na lang.
Oo na, oo na. Che, mapaka nito. Teka nga, sino ba kasi to?
Kung kaya ay maingat na muli itong sumilip sa isang sulok ng lumang simbahan. At nagimbal ito sa kanyang nakita. Dahil ang dating magulo, makalat, napupuno ng luma at sirang kasangkapan na sulok ng simbahan ay ngayon nagmimistulang busilak na dalanginan.
What?
Napakalinis na nito. Wari sadyang iniayos upang muling magamit at matirhan ng kung sino mang nilalang.
Oh my God!
At nakita ni Pakang ang salarin sa kanyang nasaksihan.
What? Isang merlat, isang bubog, isang hadlang, isang girlalo. Wala siya. Anong ginagawa kaya nito dito? Hmm? Hmm? Narrator? Narrator? Umamin ka. Babae ba to, no? Oh, siguro wala nang pwesto dyan sa may bahay nyo, kaya dito mo yan tinatago. Hmm? Umamin ka. Umamin ka na. Eh, nakita ka kaya daw nung nakaraan nung isang subscriber mo. Tumatanggi-tanggi ka pa nga daw eh. Sabi mo, hindi ka mo ikaw yung narrator dito. Eh, samantalang suot mo yung t-shirt mo na may logo mo pa mismo. <laughs> Tapos nung nagpaalam ka, sinabi mo pa, "Stay safe and fresh everyone." <laughs> Loka-loka. <laughs> May pag-ganon-ganon ka pang nalalaman. Tatanggi ka pa, umamin ka rin naman. Oh, pabero! Pabero!
Nang biglang
Sino yan? Sino ang nariyan? Magpakita ka. Sino ka?
Ha? Ako? Ako? Sino ako? Balikwan. Ano eh?
nanlaki ang mata ni Pakang at natigilan dahil sa kanyang labis na kadaldalan.
Che! Pero, ako pa ba daldal ah? Teka. Ako? Sino pa nga ba? Ako ang iyong kaligtasan. Ang nakikinig sa lahat ng iyong mga dalangin. Ang nag-iisang rurok ng kagandahan at umaapaw sa sex appeal. Walang iba kundi ang Santong
Santo Papa?
Loka-loka. <laughs> Aray ko, kaloka to ah. Hindi, ito naman eh.
Eh, bakit malaki ang boses mo?
Kasi kuwan. Bale, anghel. Oo, anghel ako. Tapos, ako yung nakatoka for tonight para sa mga ganitong event-event, mga ganitong paandar. Alam mo na, madami kasi akong sinasagot ng mga dalangin kapag ganitong oras. Kaya ayun, napapaos din. Malat lang ba?
Ah,
Ito naman eh, pinansin pa eh.
sino ka po ba? At nais ko sanang mas lubos na makapagpasalamat sa ibinigay mong pagpapala.
Sus, ito naman. <laughs> Enebe, maliit na bagay lang no? Wala yun. Basta ba eh, behave ka lang lagi girl. Tsaka, iwas ka sa may TikTok. Ganun. Ituloy mo lang ang pag-aalaga sa may ligtas points mo.
Ganun po ba? Maraming salamat! Maraming salamat! Anghel! Anghel! Sana makita ko! Sana makita ko na ang langit!
Ay, Diyos ko, iha. Wag! Wag ka munang magmadali. Pwede ka namang mauna. Pero, wag muna. Wala na ako mapagtitripan dito eh. <laughs>
Ha? Ano po?
Ay wala. Kako, eh, ay, ayan iha. Ayan, napuputol na iha. Napuputol na yung linya. Choppy ka na, choppy. Bawi ka na lang sa next prayer meeting natin. Medyo busy na ulit eh. Ayan na, choppy na. Mag-push na girl. Pray ka lagi ah.
At mabilis na nagkubli si Pakang, natitigilan, malalim na napapaisip dahil ito na lamang ang kanyang pinakatago-tagong tahanan tuwing ito ay inaabot ng kanyang mahinang katawan. Kung kaya, bumalik na muli ito sa kanyang sulok dahil sa tingin naman ni Pakang ay wala siyang dapat ipag-alala. Dahil kung nanaisin lamang niya ay madali niya itong mapapatahimik. Lumipas pa ang mga araw at sadyang hinayaan na lamang ito na siyang manatili na lamang sa may lumang simbahan. Lalo pa, hindi naman siya nito inaabala. Subalit, isang gabi, matapos umaligid-aligid sa mga kabahayan, inabutan ni Pakang ang babae. Lumuluha, dumadalangin, humahagulgol, hinahanap ang inaakalang tagapagligtas na kanyang nakausap. Nais pa sanang matuwa ni Pakang dahil labis niyang napaniwala ang babae sa kanyang ginagawa. Pero ang hindi nito natiis ay nang marinig ni Pakang ang mga parte ng pagkukumpisal ng dalagang tumatangis. Sapagkat nais nitong humingi ng kapatawaran sa isang karumal-dumal na nagawang kasalanan.
Pala siya! Anong ginawa mo, akla? Este, iha, ano ba ang iyong nagawa? Sabihin mo!
Sugo ng Panginoon. Mabuti, mabuti at narito ka na. Hindi ko na po talaga kaya. Alam ko po, alam ko po, alam ko pong mali ito. Ngunit, hindi ko na po talaga kaya. <laughs> Patawarin niyo po ako.
Ha?
Labis po akong nagsisisi.
Bakit? Ibig sabihin, hindi mo napigilan? Nag-TikTok ka? Tapos pinost mo pa sa may My Day mo? Ay nako, digwak ka na talaga, day. Kaloka ka!
Ha? Hindi po. Hindi po. Napatay ko po kasi ang kinakasama ng aking ina.
Oh my God! Mahabagin Mama Mary!
Sapagkat, ika nito, ilang beses na siyang pinagtatangkaan nitong halayin. Binabantaan na kung anuman ang mangyari, walang maniniwala sa kanya at siya lamang ang tanging magiging masama dahil palalabasin na siya mismo ang unang nang-akit. At nang pumatak ang kanyang hustong gulang, pagka-uwi nito galing ng eskwela, wala ang kanyang ina. Bigla siyang hinablot ng amain sa dilim ng kusina. Sinubukan niyang manlaban, ngunit sadyang napakalakas ng kinikilalang ikalawang ama. Ilang sandali siyang nanlaban, humahagulgol, humihingi ng awa, at sa hindi sinasadya, nang biglang nakita na lamang niya ang kamay, hawak ang mahaba at matulis na kutsilyo, habang nilalaslas nito ang leeg ng amahin nito. Gimbal itong nabitawan ang hawak na patalim. Hindi makapaniwala sa naganap na sandaling lagim. At nang mahimasmasan ay mabilis itong nag-impake ng ilang gamit. Nagpakalayo-layo, bitbit ang munting naipon upang magtago. At sa kanyang paglayo, hawak pati nito ang huling salita ng napatay na ikalawang ama, na kahit anuman ang kanyang isumbong, kahit ano paman ang mangyari, walang maniniwala sa kanya. Dahil sa huli,
ikaw pa rin ang lalabas na
babaeng masama.
Panginoon, patawarin niyo po ako. Hindi ko nais ang nangyari. Mas pinili ko lamang irespeto ang aking sarili. Ito na lamang ang mayroon ako. Patawarin niyo po ako, Panginoon. Patawad po. Ayoko pong mapunta sa impyerno. Patawarin niyo po ako.
Halos maging pulbos ang durog na puso ni Pakang sa labis na awa sa sinapit ng buhay ng dalaga. Wari nakikita niya ang sarili sa musmos na bata. Dahil tulad ni Pakang, pilit itong kumakain ng hayop kahit labag man sa kanyang kalooban. Ngunit kumikitil ito ng buhay kung kinakailangan bilang sagot sa mga nakikitang kasamaan. At para sa kanya, ang langit ay ang mga sandaling masaya ka sa bawat pagkakataon ng iyong buhay. At ang araw-araw ay ang buhay ng totoong impyerno. Kung kaya, mula sa may itaas ng lumang altar, pumagaspas ito paibaba, patungo sa may nakaluhod at lumuluhang babae na dahan-dahang tumitingala at ika nito.
Ang sabi mo, anghel ka.
Ay, abay oo naman. Ito talaga, oh. <laughs> Kita mo, oh. Ganda, di ba?
Eh, bakit?
Ge, sabihin mo ang pangit ko. Pagkakasuntukan tayo dito.
Eh bakit? Ang pakpak mo, parang sa paniki.
Ay, sira ulo to ah. Ah, ito ba? <laughs> Eh, kasi out of stock na kasi yung mga pakpak ng kalapati. <laughs> Eh, hindi ko naman akalaing kailangan ng personal appearance. Para sa'yo tonight. Diba? <laughs> Kaya, masanay ka na. Ganito talaga mukha ng mga anghel pag lumalagapak sa lupa. Sabog ang mukha. <laughs> O siya, huwag ka nang umiyak dyan. Tahan na.
Nasa huli ay hindi na nakuha pa ni Pakang na magsinungaling at inilahad nito ang kanyang totoong pagkatao. Nasa kabila nito ay hindi naman kinakitaan ng anumang takot ang dalaga at mahigpit pa siya nitong niyakap. Isang yakap na tila nahanap ang mapagkalingang palad ng may kapal sa kabila ng mukha na karumal-dumal.
Hoy, grabe to ah. Anghel to, oy. To.
Sino ba ang iyong kausap?
Ay, <laughs> wala. Wala yun. Huwag mo intindihin yun. Huwag tayong nakikinig sa mga babaero na hindi naliligo. Ganun. <laughs> O siya, halika. At paniguradong matutulungan kita. Eh, matanong ko lang sa'yo muna, iha.
Sumasayaw ka ba?
Ay, hindi po.
Ay, arte. Eh, umiinom ka ba?
Hindi po.
Di. Biro lang. Survey lang ba? <laughs> Eh, mukha namang marunong ka sa mga simpleng gawaing bahay.
Opo, opo. Marunong naman po ako.
Ah, tara. Coffee tayo.
Ay, pasensya na po. Hindi po ako nagkakape.
Ay, wow. Juicy ah. Basta, halika. Sumama ka sa iyong mamasang.
Mama Sang?
Oo naman, iha. Tawagin mo akong Aling Pakang, ang mamasang ng mga aswang.
Ah, ganun po ba? Ako naman po si Maita.
Wala akong pake. Di ko tinatanong.
Ay,
Charot. <laughs> O siya, tara na. Tara kay Kondesa. Panigurado, matutuwa yun sa bago niyang alaga. <laughs>
At dinala ni Pakang sa kanyang mapagkakatiwalaang personalidad ang dalaga kay Kondesa Gabonesa upang ito ay kupkupin kasama ang kanyang nakaraan, pati na ang kanyang pinakatago-tagong lihim. Isang panibagong pagkakataon upang makapagbagong buhay sa piling ng mga nilalang na nabubuhay sa may dilim. Susunod, ang maligalig na karugtong ng matinding kwento sa buhay ni Aling Pakang, ang mamasang ng mga aswang. At kung inyo pong nagustuhan ang ating naitampok na kwento, ay napakalaking tulong po ang inyong pag-iiwan ng positibong mensahe, pagpindot ng like, pati na ang pag-subscribe upang mas ganahan pa tayong masundan ang lahat ng ating mga kalokohan. Este, Kwentong Katatakutan. This is Kulas of Pinoy Horror Encounters na nagsasabing, hindi kasama sa epekto ng COVID ang pagiging manhid upang di makaramdam magbayad ng kusa.
Huwag ganon, kapatid. Bayad-bayad din. <laughs>
Yun lamang po. Maraming salamat at magpapasalamat pa pong muli. Stay safe and fresh, everyone.